Nako, nakawala yung handfeed natin. Hinahabol pa ng Maya. So pasaway din tong Maya. Tinataboy pa palayo. Kahapon kasi habang uh, meron bumibili, so tinitingnan yung uh, mga handfeed natin dito. Nakalimutan ko pala, iniwan ko sa labas na uh, lumabas yung uh, handfeed natin. Wala pa tong recall. Tinatawag ko rin kasi. Ngayon, hindi pa lumalapit kasi wala pa po siyang recall. So yung isa nakawala yung green ko at meron ditong blue nakawala din, hindi ko alam kung kanino. Buti kanina nakita ko nandun sa tropa natin, meron doon uh, bata. Sabi ko sa kanya, huliin mo na lang, bibigyan na lang kita. So nung pagbalik ko kasi nag-deliver ako dito lang sa labasan namin, uh, tinanong ko siya, so nahuli na daw. So itong green, yan po yung uh, nakawala. Tiningnan ko yung nest box ng uh, parisa natin dito nakakatil. Nagulat ako, meron na palang uh, mga inakay. So medyo malaki na, pwede na to yan feed. Para mabuhay lahat, masubuan ng ayos ng magulang. So kukunin ko na yung malaki. Yung matitira, yun na lang yung susubuan ng uh, magulang. Dito rin pala sa baba, meron na din na mga inakay. So nung nakaraan na uh, months, wala pa to. So nagulat ako, meron na din palang tatlong napisa. So yan po yung magulang niya. Siyempre yung gagamitin natin, sariling productions natin na Kaibon Formula. Na iba yung amoy nito kumpara dyan sa mga binibili nyo sa Sakto at saka sa Boson. Kakaiba yung amoy nito. So hindi ko to tinipid. Uh, napaka-epektibo nito. Meron tayo nito sa Shopee.